Contentin kita.
Ah!
<laughs> Hindi, kasi ito, kumbaga, si Jacel kasi may pangarap ito na kainin. May pangarap tong kainin. Gusto niyang papakin daw. So, syempre, pagbigyan natin siya ng papakin. Syempre, may oras. Dapat <laughs> matapos niya within, ano, <laughs> saglit lang.
Dad! Gusto kong kainin yun ang kinain yun.
<laughs> Saglit. Ito, syempre, may oras para, sige, para ma-enjoy mo, within 2 minutes, within 2 minutes, kailangan maubos mo. Ayan.
Come on.
<laughs> Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Dali. Kasi pag naubos mo yan within 2 minutes, may premyo ka sa akin. Ayan. So, ipapakita natin yung premyo. Ito ay hindi budol. E di, ibili mo na lang ulit ng panibago. Ayan. <laughs> So, meron kang 5,000. <laughs> Ibili mo na lang ulit ng panibago.
<laughs>
May 5,000 ka.
2 minutes.
Kapag <laughs> within 2 minutes, kailangan mong maubos yung ano.
<laughs> Woo, may 5,000 na.
Kailangan malinis yung bibig, ha? Kailangan malinis yung bibig.
May 5,000 na.
Ay, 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 ay.
Busog pa. Happy pa.
Siyempre.
Dali at masagba.
Yan. So, 5,000 para sa pangarap mong chocolate. <laughs> Saya niyo. Kailangan mo ubusin yan.
Eh kasi, lagi tayo nakain ito.
Eh, <laughs> sige.
Ganyan, oh. Ganito kasi kami pag kumain.
Yan, sige.
Ganyan.
Yan.
Oh, Jasmine.
Ay, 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 ay.
Oh, Mikaela.
Pautay-utay. Yan.
Nining.
Ay, ganyan kami kumain.
Okay.
Kumbaga, iisa-isahin mo talaga.
Tapos ganyan.
Sinusulit.
Tapos, pagka nahati na, oh, ilagay niyo sa freezer.
Yan. Ayan. <laughs>
Mamaya naman.
So, ngayon, masusulit mo yan. Kumbaga, kaya lang, kailangan mong bilisan. Kumbaga, hindi mo ma-enjoy yung pagkain, pero ibili mo na lang ng panibago para ma-enjoy mo. Ano? So, walang tubig. Kailangan mo maubos.
Baka naman matigas to.
Eh, hindi. Masakto lang yan. Hindi ko nga inano eh. Kumbaga, yung medyo malambot na yung kinuha ko. Yan. 2 minutes lang. Siyempre, dapat malinis yung bibig. Kailangan maubos mo yan within 2 minutes.
Orasan mo, ah?
Parang lugi ako dun ah.
Sige na, 3 minutes mo na.
Hindi.
<laughs>
Parang 1 and 30.
Huwag naman, 2 minutes na.
<laughs> Sige.
Kanina nga, 3 eh.
<laughs> Sige. Sige. Ayan na. 2 minutes.
Dali na, magkasimula na ako.
5,000 para <laughs>
Ang tagal, kain-kain na ako. <laughs>
kasing lugi ako. <laughs> Sige, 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 sige.
Kain-kain na ako.
In 3,
Hindi pa naman, ang maganda, hindi pa ako nakakain talaga ng kanin.
3, 2, 1, go.
So,
Yan, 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 yan. Kailangan 3 minutes ha. Ah, 2 minutes. Kailangan ay 14 and 25.
May nakita sa irin, ha?
Yan. Yan. Pangarap niya kasi talaga yan. Eh, sarap! <laughs> Pambili mo na rin ng gamot. <laughs> Diabetes ang abot.
Hindi nga akala ko maliit lang.
<laughs> Ano? Ano? Oh, sarap. Oo, nagalaway na ako. Parang gusto ko na din.
Wala na.
Wow. Last 1 minute. Oh, last 1 minute. Pag hindi mo nakuha. <laughs> Ano? Ano? Ano?
Sabi mga anak ko dito.
Ay, nako. Ay, nako. Sayang ang 5,000. 5,000 para sa chocolate. <laughs>
Hindi ko nga malunok.
Sige, extend natin. 3 minutes. Yeah, 3 minutes na. Dali. Meron kang...
Kakadyago pa lang ako.
<laughs> Oh, ang sarap. <laughs> Parang ayaw mo ng 5,000. Ano?
Dadikit yung ngipin ko.
Ang sarap. Ang sarap ng Toblerone. Ito lang yung challenge na nag-enjoy ka na, nanalo ka pa. Wow! Kung mananalo nga.
Malabo.
<laughs> Kung mananalo nga. Ay, akin na ulit ito. 5,000. Sayang.
Malabo talaga.
Sayang. Sayang ang 5,000. Akin na to. Akin na to. Kukunin ko na. Oops. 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 Last 30. Last 30 seconds. Ay, wala na. Wala na.
Hindi kaya.
<laughs> Talo na.
Wala ko talagang plano magbigay.
<laughs> Hindi, talagang ibibigay ko sa 3 minutes Toblerone. Eh, kung sa akin yan, kung ako, ay panalo na ako. Ako ang bigyan mo ng 5,000.
Hindi ko malunok.
Eh, <laughs> hindi ko na.
Mabibilao ko lang.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hindi. Hindi. Ay, 5,000 na lang. Palitan tayo.
Okay na yan, nag-enjoy ka naman sa Toblerone, di ba? Masaya ka naman. Ano? <laughs>
<laughs> Putik-putikan ko na lang to.
Bye-bye. Bye-bye, 5,000. Bye-bye, 5,000.
Patatlo lang ako eh. 1 minute bawat isa eh.
<laughs> Bye-bye. 5,000 na malinaw. Sayang. Sayang. Kasi alam ko naman na hindi talaga niya kaya ubusin. Kasi wala talaga yung ano, baga, hindi niya yan talaga kayang kainin ng mabilisan ng chocolate. Hindi niya kayang, kumbaga yung sa akin, yung isang buong Snickers, kaya ko yung kainin ng dire-diretso. Walang ano yung, parang kumakain lang ako ng natural na pagkain lang. Pero siya, hindi niya kaya talaga. Basta chocolates, hindi niya kaya.
2 minutes ko.
So, <laughs> yung 3 minutes na yun, talagang pahirapan yun bago niya maubos. Eh, hindi pa rin niya talaga.
Kung burger binigay mo sa akin,
Yan. Hindi niya talaga maubos yan. Yan.
kung burger binigay mo sa akin, ubos to.
<laughs> Pero dahil love-love naman kita, ibibigay natin.
Pang New Year na!
<laughs> 5,000. Eh, kiss. Eh, pakis. Ay!
<laughs> Toblerone yun!
Mm-hmm. Kahit na, may lawa yun. Ay nga ako. Yan.
Bigay ko na to alam mo. Huwag natin ipakita na buo to. Alam mo, yung bigay sinabi ng
Parang wala mga kainin.
Kung ito ay mga Cloud 9 lang,
Hindi ah.
ibang lagkit niya,
Maano ka. Mauumay ka rin. Sobrang dami. Mahirap ubusin yung chocolate na ito, yung Toblerone.
dade.
Mahirap.
Tanda mo yung, sino ba nagbigay nun?
Pero ang sarap.
Si Ate Lenny Ann ba yun? Bigay ng sneakers. Ang dami. Tapos may bigay pa si Mami.
Saka ang ano, parang pag naubos mo to,
Lagkit ng laway.
masakit yung ano, masakit sa lalamunan. Sobrang tamis. So, yun lang. At least, kumbaga, na-challenge natin siya. May 5,000 siya. Masaya na yan. Kumbaga, masaya, may panghanda na. Eh!
Kompleto na ang aking 12 fruits.
Eh! Love you.
Love you.
Love you.
Utik ko lang yun.
Ayan. Hindi kaya, no?
Tapos yung isang inuya ko, alam mo yung sumasabog sa loob, tapos hindi ko na malunok.
Dapat pala yung maliit-liit lang, no?
Magulat nga ako, ang laki pala. Pero kung yung binigay mo, yung ganito lang.
Kasi iniisip ko, sabi ko, basic lang to pag kinain ko. Eh, kaya ko to ng, ano?
Sa'yo. Pero parang ikaw, kahit ikaw, hindi mo kaya.
Kaya naman siguro, pero ang sakit sa lalamunan.
Kaya, depende sa akin kasi, kaya, depende sa presyo.
Dapat may tubig. Kumbaga, <laughs> hindi.
<laughs>
Eh, 5,000 yan. Kakainin mo talaga yan. Pipilitin mo. Pero, masakit siya sa lalamunan, promise. Sobrang sakit sa lalamunan. Pagka tinuloy-tuloy mo. Maliban na lang siguro doon sa mga sanay kumain ng Toblerone. Kayang-kaya siguro nila yan.
Hindi kasi kami mahilig sa sweets.
Yun yung ano namin. Kumbaga,
Panghimagas lang kasi sa amin yung sweets.
bihira rin kami kumain ng chocolates talaga.
Pero pakainin niyo ako ng panutsa. Nako.
Na, mga panutsa, yung mga ano.
<laughs> Kahit tatlo pa. <laughs>
So, at least, nag-enjoy siya. Yan. Bye-bye.